Hello mga people! Welcome nga pala sa panibagong araw ng buhay ko. For today's video nga pala, ayun na nga, maulan sa aming lugar, tag-ulan na talaga. At dahil nagugutom daw yung bata, bata nga ba o isip bata ang may gusto? Nung tinignan mo sa ref nyo, pagkabukas, sakto naman may fries kaya dali-dali naman kinuha. At dahil papainitin muna natin yung mantika bago natin ilagay ang fries, habang naghihintay tayo na uminit, gumawa nga pala tayo ng sausawan, mayonnaise, ketchup, at nilagyan lang natin ng konting asin para may lasa. Sabay hinalo-halo lang hanggang magkulay orange yung sausawan. At ayun na nga, dahil mainit na yung mantika, pwede na natin ilagay yung iluluto nating fries. At ayun na nga, hinihintay na lang natin na maluto. At nung naluto na, nilagyan naman natin ng cheese. At kung sa may McDo may shake shake fries kung tawagin, itong version na ito, shake shake ala malukong. Halay, meron palang gayon. At ayun lang, bye bye. Salamat sa panonood. Please like and share.